First time kong gagawa nitong dishwashing liquid at naghanda ako ng limang litrong tubig para dito sa isang pack na ready mix na nabili ko sa online shop. Dito ko na nga lang pala siya titimplahin sa kaserola dahil wala kaming timba dito sa bahay. Ayan, mag-start na tayo maghalo. At hahaluin lang daw ito ng tuloy-tuloy hanggang five to ten minutes. At ganito na ang texture niya after five minutes. Hahaluin ko lang siya ng hahaluin hanggang sa matunaw pa yung mga natitirang buo-buo. Ayan, natunaw na lahat. Panay bula na lang yung nakikita na yan. Kaya itatabi ko na lang muna siya. After one hour, ito na siya. Pero tatlong oras pa daw bago siya magamit. Kaya isasalin ko na lang muna siya dito sa galon na aking pag-iimbakan. Ang kalalabasan nga pala nitong ginawa kong ito ay anim na litro. Tapos, ang nagastos ko dito ay one hundred pesos. Samantalang dati, bumibili ako ng isang litro ay singkwenta pesos. Kaya malaki ang matitipid kung gagawa na lang tayo ng sarili nating dishwashing liquid. Dahil itong anim na litro na ginawa kong ito ay tatagal sa amin ng tatlong buwan. Samantalang dati, yung isang litro ay bali dalawang linggo lang namin nagagamit. Kaya makakatipid ako ng two hundred pesos sa loob ng tatlong buwan. Ayan, ganyan karami ang aking nagawa.